Palakpakan po natin si Yahweh El Shaddai.
Praise God. Hallelujah.
Woo! Ang init, ang init! Ang init ng presensya ng Diyos!
Amen.
Ipalakpak ang mga kamay. Hallelujah. Yung mas malakas pa po na palakpak. Sabay natin ang sigaw. Mga pinalaya, mga pinagpala, mga pinagaling, mga pinayaman, mga pinaganda, mga nakabayad ng utang.
Amen. Praise the Lord.
Amen.
<laughs> Hallelujah. Glory to God. Mga pinautang. <laughs> Hallelujah. Glory to God. Salamat sa Diyos sa tanghaling ito, sa hapong ito, naririto tayo. Amen? Sa isang layunin, minsan pa, na parangalan at papurihan ng ating Diyos. Amen? Hallelujah. Glory to God sapagkat bawat oras